Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo? Sa inyo?
Ano, no, nag-DPWH kami.
Gano'ng karami kotse meron kayo?
Parang personal use lang namin, nasa 30 plus na yata siya.
Oo. 30 plus.
Ah, 40.
Oh, nagagamit niyo ba lahat yan?
Yun, hindi na nga.
Hindi. Hindi.
Hindi na nga, sa dami. So, mostly American car siya.
ah.
Cadillac, white and black. Yung Lincoln Navigator siya. Black and white.
Oh, wow. Black and white.
Yeah. Ah, GMC Denali. So, black and white version din siya. Walang ganito sa Philippines.
Nasa YouTube.
Oo, sa, nasa Grand Wagoneer.
Wow, ano to?
Um, pinaship ko from the US.
From the US. Oh. Nagmamaneho ka rin.
Ah, marunong mag-drive, left, right. Di marunong mag-park. Oh, si Suburban. Tsaka si Al- Alphard, Dodge Ram.
Wow, ganda. Oo.
And then the Tundra na Toyota.
Imported din to, no? Parang walang ganito dito, no?
Yes. Wala.
Pilipinas.
And, and then the Toyota Sequoia. Uh, this is the TRD Pro. So, more sports, ano. Tapos ito yung capstone, yung high-end niya. X5, tsaka yung F-Pace na Jaguar.
Ah, Jaguar. Jaguar naman to.
Yeah. Altera. Ano na to, hindi na, nag, hindi na nag-reproduce to. So, Mercedes-Benz, yeah, GLS. S is one of the S-Class uh, series ng Benz. And then the Volvo XC90. Ito yung gustong-gusto ko na dati na unang bilhin. Nung nabili na namin siya, hindi ko na ginagamit. This is one of the most expensive purchases na kotse noon.
Oo.
Nabili namin. This is the Autobiography Range Rover.
Range Rover.
The Evoque. Oo, gusto ko sana maliit lang. Tsaka yung kulay niya kasi gusto ko red. And then, uh, Defender. Nak- Nakita ko to sa Dubai. Nakita ko sa magazine. Tapos sabi ko, gusto ko ng ganito. And then we have yung LM, yung Lexus. The higher end of ano.
Hawig na, no?
Yes, the higher end of the Alphard.
Oo.
And of course, yung LC2.
Land Cruiser.
Yeah. And then sabi ko, gusto ko ng artista van.
Ito yun.
So, oo, yung Savana, nagpahanap talaga ako yung, ano, yung artista van. So, GMC siya. Unang bili namin ng white na Cadillac, dumating tong Ford Bronco. Binalik to. So, this is one of the first editions of the Ford Bronco. So, yung Benz GLE. Tapos, ito yung X7. Nung lumabas siya, bumili kami kaagad. Tapos, we have yung Sprinter. Isang artista van din siya.
Talagang uh, showbiz na showbiz.
Oo.
Artista ba rin naman?
Ito naman, the Gladiator. This is my son's uh, car birthday gift namin sa kanya to.
Wow. Ito, Porsche.
This is the Porsche, yes. Sabi namin gusto namin makari- makakaano ng medyo parang sporty ano, pero hindi namin nagagamit. And then we have the Maserati.
Maserati.
Yes. So nung lumabas siya, binili, bumili kami ng Maserati, itong model na to. Hindi rin siya nagagamit. G63. Matte finish siya eh. So very rare yung ganitong kulay. Benz na Avantgarde. Ito yung Bentley.
Look at this. Ganda.
Ito ang binili ko to kasi kaya nagustuhan ko to. May wine glass din sa loob.
Chal.
Pero hindi naman namin nagagamit. So ito. And then we have the Maybach. Mercedes-Benz Maybach. Ah, yung ah, SUV version ng kinuha namin.
Ito color niya.
Yung latest, ay, yes, our favorite is the Rolls.
Your favorite. Rolls Royce. Cullinan.
Yes, the Rolls Royce.
Oo.
This is the Cullinan.
Oo.
And kaya ko to binili.
Ang liit lang sa loob.
Mm.
So kaya mo to kinuha dahil?
Kasi ito, may payong oh. Natutuwa ako sa payong.
Ano yung naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo at ang
No, nag, ano,
Ah,
negosyo niyo?
no, nag DPWH kami.
Siyam pala na kumpanya ng mga Discayang nakasungkit umano ng bilyones na kontrata para sa floodcontrol project.
Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, aabot sa halos 31.6 billion pesos o mahigit 6% ang floodcontrol projects na posibleng hawak ng pamilyang Discaya sa buong bansa.